Hello guys. Eto na naman tayo. Dito tayo sa Sumang Pampanga. Medyo tinanghali tayo ngayon. So, kahapon dahil wala. Maraming tubig kahapon dito. Medyo ay, mataas ang tubig hanggang binti. So ngayon, ewan ko lang ngayon kung medyo mataas. Titingnan natin ha, yung sitwasyon. High tide. So ayan, buti na lang medyo mababa. Kalahati na lang. Pero may tubig pa rin. Doon sa parte ng pinagkukunan ko. Wala! Ayan guys, high tide eh. Umulan ng tindi, basta high tide, yari. Walang isda. Yan lang, tahong, talaba. Wala yung pinagkukunan ko ng isda. Oh. Ito yung pwesto namin. Wala. Hipon. So, mga nakataas yung mga tinitinda kasi may tubig.
Oras sa salgala da kayo na eh.
<laughs> Mura yan muna eh, boss. <laughs> Natanong ako kung bibili daw ako nun. <laughs> Ang lalaki. Magkano tamang porong?
350 niya, mula lang 400.
Wow!
Tati min at natamin order Las Vegas.
<laughs> Atin, atin. <laughs> Natanong ko may initin eh. More than daw Las Vegas. Bangus lang.
135 yan, boss. 135 na, wala na 140. Wala na 140.
Mura yan mo na eh. <laughs> Wala bang kene?
Wala na, may kuha ni 92.
Ala kaya tanga kaya?
92, may kuha ni.
Lang. May kuwan.
Wala si Edgar eh.
Ha? Wala, tilapia na.
Yung tilapia. Wala talaga. Kamala mo na yung bangos? Kamala yung bangos?
145 dati yun.
Talaga?
Ngayon, 135 na.
Okay. Ayaw ko muna. Ayaw ko muna. Wala akong pamaris. Sige po. Mahal. Mahal ang bilihin. Ayan ang buhay namin. Ayan ang buhay namin. Napakahirap. Malapit lang po kasi yung ilog. Ayan lang yung ilog. Oh. Ayan yung bangka. Oh. Eh, pag tumaas yan, mataas na rin yung tubig. Papasok dito. Punta tayo dito sa dulo. Andan! Ala!
Oo, wala.
Wala nga eh. Wala si Boy. Si The Boy eh.
Darating ko lang eh.
Karating mo lang din. Oh, pareho lang tayo. Ngayon lang ako eh. Meron dito, konting bangus. Saka hipon. So, yun lamang guys. Magkakape muna ako. Magandang umaga sa inyong lahat. God bless. Palambing naman. Pakilike na lang ang aking video. Thank you very much. Bye.